Questions?
First question muna, what's your real name, Rob?
Um, Robilyn po.
Okay.
Yes.
Mauna na si Tita.
Okay, let's hear our first question from Mister Roldan Castro of Abante Tonight. Sir Roldan.
Kakahi ko lang.
Hello. Hello, ah, base sa trailer kasi meron kayong love scene na dalawa. Kumusta yon? First time niyo bang may ganong klaseng love scene or ano?
On cam. <laughs> Joke lang.
Ay, yes.
<laughs> Joke lang.
Yes, ah, first time namin to.
Mm.
On cam.
On cam.
<laughs> Hindi, first time po namin to kasi yan, nakikita naman niyo din po siguro sa mga stories natin, namin na talagang magkaibigan kami. And ayun, okay naman yung mga love scene. Nung una nagkahiyaan po kami kasi ngayon nga po first time po namin.
Mm.
And also, naka-work ko na rin naman yung mga, yung mga ate niya. Kaya medyo kami naman, okay naman kami. But kami ni Mika, yeah, we're good. <laughs>
<laughs> Um, dagdag ko lang, ah, ito kasi si Ate Robs, ate-ate ko talaga siya.
Wow.
Kahit ano, di ba?
Yeah.
So, parang ano, nung una medyo nailang ako, pero pinaramdam niya naman na yung comfort sa akin. So, ayun, nagtulungan din kami pareho and yeah, nag-enjoy kami.
Enjoy, <laughs> nag-enjoy.
Nag-enjoy kami.
Enjoy kayo.
<laughs>
So, paano kung sa personal eh, may ganyang ano sa inyo? Game ba kayo?
Um, with Ate Rob po ba? Or general?
Oo, kahit sa iba, sa iba.
In general. Um, for now, uh, siguro hindi po. Kasi ayoko muna malink kahit <laughs> kanino. Ayoko muna ng ganong relationship. Pero, I'm not closing my door for that.
<laughs> Um, sa akin, hindi ko sure.
Okay, Rob.
<laughs> Kasi, uh, may, yeah, may mga nanliligaw naman ng mga ibang, uh, like, before sa akin. Nanliligaw sa akin ng mga babae, mga lesbian talaga.
Mm.
Pero, um, hindi po ako ready sa ganong relationship. Pero, sa ano naman, when it comes to work naman po, wala naman po sa akin ilangan yun. As long as na, lalo na sobrang close friend ko sila, Micaela.
Pero ano naging preparation nyo sa scene na yon? May preparasyon ba kayo?
Mm. <laughs> Wa- Wala naman po.
Parang wala naman eh.
Wala naman po kami naging ano.
Kasi, yeah, sabay tayo maligo.
Uh, kasi, uh, so, nagsasabay po nga kami maligo.
<laughs> Sabay kami maligo talaga. <laughs> Sabay kami maligo.
Mm.
So, ganun talaga yung com- com- yung kapagiging comfortable namin sa isa't isa.
Mm. So, mas saan kayo mas nahirapan sa eksena na kapwa babae o dun sa ano, eksena na sa kapwa lalaki? Ay, sa kapwa lalaki. Sa, sa lalaki. Charot.
Um, from my, uh, sa, dito po kasi sa film, ano, parang mas focus yung sa amin ni Ate Rob.
Mm.
So, mas ako, ano, um, siya lang yung nakaka,
Mm.
Oo, ako lang.
ano ko, the airing scene ko. Pero, ayun, I can say na, ano, mas madali po talaga kapag babae.
Hmm.
Kasi iba yung, yun nga po, pagiging komportable.
A alam yung limitations, oo.
Mm.
Ra
So parang nagpoprotektahan kami pareho.
Opo.
Ikaw, Rob?
Yes, ah, same lang po, um, ayun, um, pagdating kasi sa ano, kapwa babae, alam po namin kung ano yung limitations namin sa isa't isa and ayun, wala po kaming ilangan. Compare kasi sa sa guy, siyempre kahit papaano may limit ka, eh.
Mm.
May ano dapat na, "Oh, eto bawal 'to," ganyan. Pero ano naman po, wala naman po sa'king problema yun, ang ano lang po sa'kin, sobrang mas komportable lang po ako 'pag babae yung nakaka-love scene ko.
Ah, also nung share ko lang, um, nung tinanong ako ni Direk about my limitations kasi, um, nagdadagdag ako ng limitations ko.
<chuckles>
Mm.
So nung <laughs> sabi sa'kin, sab nung pinaalam sa'kin yung sa mga limitations, sabi ko, "Okey lang basta si Ate Rob."
<laughs>
Basta si Ate Rob, okey lang. Pero kapag sa iba, dun po medyo, um, nag-aalangan ako.
Ilang. <laughs>
Ah.
Kasi alam kong aalagaan ako ni ate.
Ah.
Bongga.
<chuckles> Yeah.
<laughs>
Tapos 'di ba merong show sa web parang gano'n?